Basahin po natin ang Panaghoy chapter 3 verse 25 and 26. Ang Panginoon ay mabuti sa kanila na naghihintay sa Kanya, sa kaluluwa na humahanap sa Kanya. Mabuti nga na ang tao ay umaasa at maghintay na tahimik sa pagliligtas ng Panginoon. Mabuti nga sa tao na magpasa ng pamato sa kanyang kabataan. Maupo siyang mag-isa at tumahimik sapagkat kanyang inaatang sa kanya. Sumubsob siya sa alabok kung gayoy magkakaroon siya ng pag-asa. Ibigay niya ang kanyang pisngi na sumasakit sa kanya. Mapuspos siya ng kadustaan. Sapagkat ang Panginoon ay hindi magtatakwil magpakailanman. Sapagkat bagaman siya'y nagpapanglaw, gayon may magpapakita siya ng habag ayon sa kasaganaan ng kanyang mga kaawaan. Sapagkat siya'y hindi kusang dumadalamhati o nagpapanglaw man sa mga anak ng mga tao. Nayapakan sa ilalim ng mga paa ang lahat ng bihag sa lupa. Nailiko ang matuwid na tao sa harap ng mukha ng kataas-taasan. Nailigaw ang tao sa kanyang usap, hindi kinalugdan ng Panginoon. Sino siya nagsasabi at nangyayari kung hindi inuutos ng Panginoon? Hindi baga sa bibig ng kataas-taasan nanggagaling ang masama, mabuti? Bakit dumadaing ang tao may buhay? Ang tao dahil sa parusa sa kanyang mga kasalanan. Ating usisain at suriin ang ating mga lakad at manumbalik sa Panginoon. Igawad natin ang ating puso sangpo ng ating mga kamay sa Diyos sa langit. Kami ay sumalangsang at nanghimagsik, ikaw ay hindi nagpatawad. Tinakpan mo ang iyong sarili na galit at hinabol mo kami. Ikaw ay pumatay, ikaw ay hindi naaawa. Tinakpan mo ang iyong sarili ng alapaap na anupat hindi makadaan ang anumang panalangin. Iyong ginawa kaming parang tapon at dumi sa gitna ng mga bayan. Ibinukang maluwang ng lahat naming kaaway ang kanilang bibig laban sa amin. Takot at ang hukay ay dumating sa amin, ang pagkasira at pagkagiba. Ang mata ko'y dumadaloy ng mga ilog ng tubig at sa pagkapahamak ng anak ng babae ng aking bayan. Ang mata ko'y dinadaluyan at hindi naglilikat na walang pagitan. Hanggang sa ang Panginoon ay tumungo at tumingin mula sa langit. Kinikilos ng aking mata ang aking kaluluwa dahil sa lahat na anak na babae ng aking bayan. Lubha nila akong hinahabol na parang ibon ng mga kaaway kong walang kadahilanan. Kanilang pinaikli ang aking buhay sa bilangguan at hinagis ako ng bato. Tubig ay nagsisihuho sa aking ulo. Aking sinabi, ako'y nahiwalay. Ako'y tumawag sa iyong pangalan, O Panginoon, mula sa kababaan hukay. Iyong dininig ang aking tinig. Huwag mong ikubli ang iyong pakinig sa aking hingal, sa aking daing. Ikaw ay lumalapit sa araw na ako'y tumawag sa iyo. Iyong sinabi, huwag kang matakot. O Panginoon, iyong pinagsanggalang ang mga usap ng aking kaluluwa. Iyong tinubos ang aking buhay.
O Panginoon, iyong nakita ang aking pagkakamali. Hatulan mo ang aking usap. Iyong nakita ang lahat nilang paghihiganti at ang lahat nilang pasiya laban sa akin. Iyong narinig ang kanilang pagduwahagi, O Panginoon, at lahat nilang pasiya laban sa akin. Ang mga labi na nagsisibang laban sa akin at ang kanilang pasiya laban sa akin buong araw. Masdan mo ang kanilang pag-upo at ang kanilang pagtayo. Ako ang kanilang awit. Ikaw ay magbibigay sa kanila ng kagantihan, O Panginoon, ayon sa gawa ng kanilang mga kamay. Iyong papagmamatigasin ang kanilang puso, ang iyong sumpa sa kanila. Iyong hahabulin sila sa galit at iyong lilipulin sila mula sa silong ng langit ng Panginoon. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Purihin po natin ang ating Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Subong man ang kanyang bugtong na anak na ating Panginoon Hesus Kristo. Ibigin po natin ng taos puso ang ating Panginoon Hesus Kristo.